Ay sir, magandang hapon. Kumusta kayo, sir? Pasyaran namin si ano, Lolo't Lola.
Oo, sige.
Happy Valentine.
Oo.
Andito na si Violi?
Andiyan na.
Ay, very good. Oh, nag-message siya sa akin, nandito na.
Oo, eh, napikana napakinabangan niya yung mga kasinungalingan na sinasabi niya. Pina yung pinsan yata ng ano, yung nakabasa dun sa mga ano. Ma magbibideo.
Oo, sige, wag niyo, wag niyo nang kunin si tatay. Diretso kayo doon.
O pasapunta niya.
Ayan mga kababayan, yun po yung uh, mga tiyuhin niya. Ayan. Ayaw nilang humarap sa camera. Importante, makapag-abot tayo ng tulong. Andito na si Violi. Masaya na po kayo. Tignan niyo mga kababayan, mga nakaraang punta ko dito. Malungkot si Lolo at saka si Lola. Ngayon may sombrero na.
Humingi din po ako ng ano, pat, ah, patawad sa inyo nung umalis po ako, iniwan ko sila.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven thousand five hundred forty pesos. Tama ba ako, Bal? Ay, Kuya Rab?
Yes po.
Ayan. So mga kababayan, mga kabarangay, bago magsimula ang vlog na ito, ay pasasalamatan ko muna ang ating kabayan o ating sponsor na from uh, San Carlos pero ngayon nasa U S A na, si Sir Marcelo Binluan. Sa maraming maraming salamat po sa iyo, Sir Marcelo Binluan, sa ipinadala mong eleven thousand five hundred forty pesos. Ito po, ang pera na ito mga kababayan ay pinadala ni Sir Marcelo para sa pandagdag sa pang-aral ni Violi. Kaya mga kababayan, natatandaan ninyo nakaraang mga buwan ay pinuntahan ko dito pero hindi ko siya inabot. So hindi namin ibinigay dahil ang uh, ibig o gusto ng ating uh, sponsor is iabot mismo kay Violi. So mga kababayan, nag-message po ako nakaraang uh, last week na fourteen is darating kami dito sa Pangasinan. Which is sa biyahe namin kahapon mga kababayan ay ginabi kami dahil may mga dinaanan kami. Kaya ngayon mga kababayan, February fifteen ay nandito kami ngayon sa mga magulang ni Violi. Dahil ayon sa kanya ay umuwi na rin po siya at kasama na niya ang kanyang mga magulang. Kaya naman si Daddy Frankie ay masaya po dahil may kasama na ang lolo at lola. So mga kababayan, para mas masaya, samahan niyo po kami. Diretso tayo sa video. Yan. Yan mga kababayan, mga kabarangay, uh, shout out ko muna ang ating mga kababayan O F W. Ayan. Hi po!
Ay, sir, magandang hapon. Kumusta kayo, sir? Pasyaran namin si ano, Lolo't Lola.
Oo, sige.
Happy Valentine.
Oo.
Andito na si Violi?
Andiyan na.
Ay, very good. Oh, nag-message siya sa akin. Nandito na.
Oo, kaya napikana napakinabangan niya yung mga kasinungalingan na sinasabi niya. Pina yung pinsan yata ng ano, yung nakabasa dun sa mga ano. Ma magbibideo.
Oo, sige, wag niyo, wag niyo nang kunin si tatay. Diretso kayo doon.
Ay pasapunta niyo na.
Oo, sige tay. Ah, sige po. Ayan mga kababayan. Yun po yung uh, mga tiyuhin niya. Ayan. Ayaw nilang humarap sa camera. Kaya okay lang, respect natin sa respect natin. Importante, makapag-abot tayo ng tulong. Huh? Hi, hello po.
Ayo.
Kumusta na? Kumusta na, tay? Nalalaglag shirt mo, tay.
Oy.
Taas mo. Oh, andyan na si Violi.
Wag yan.
Ah, saan na? Magandang hapon po.
Oo, dyan.
Pasok po ako.
Yuli. Yuli.
Hi, Violi! Kumusta ka na?
Okey lang po.
Hello, Nay! Ayan, maganda na yung bahay. Malinis na.
Opo.
Kumusta ka na, Violi? Congrats. Salamat.
Thank you po.
Dininig mo yung dasal ng lahat. Lalong-lalo na sa mga viewers natin. Pwede paki-sound off muna yung T V? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, masaya si Daddy Frankie dahil nandito na si Violi. At nakita natin yung uh, sitwasyon, malinis na yung bahay, maayos na sila tatay tsaka si nanay. Pasok tayo, okay lang.
Sige, pasok kayo.
Tay, mauna ka po.
Lang.
Basta.
Ay, masaya.
Masaya ka na.
Oo.
Oo.
Bakit?
Diyan, mo tanong mo.
Ay, mabuti na.
Pitutuhan mo.
Medyo salamat.
Ah, salamat. Kasi, andito na si Violi.
Medyo Yuli. Oo.
Masaya na po kayo. Tignan nyo mga kababayan, mga nakaraang punta ko dito.
Masaya kami. Oo. Oo.
Malungkot si Lolo tsaka si Lola. Ngayon, may sombrero na.
Oo.
Happy na.
Happy na.
Kumusta pakiramdam ni Lola?
Masaya.
Gaano kasaya?
Masaya kami to.
Saya talaga.
Wadya anak ni.
Masayang masaya.
Oo.
Wadya kayo.
Salamat, salamat sa Panginoon kasi masaya yung lolo't lola natin.
Salamat.
Na?
Mm.
Masaya kami.
Gaya rin po ng ating mga viewers, alam nyo po pag napanood nila ay masaya din sila dahil alam ng mga viewers na may kasama si lolo't lola at may maggagabay, may mag-aalaga. No?
Mm.
Okay.
Masaya kami ato.
Kailan naman dumating si Violi?
Yung last week po.
Last week pa. Okay. Kumusta naman si Violi?
Okey naman po.
Okay ka naman.
Opo.
Kumusta ang pag-aaral?
Okey din po.
Nakapag-enroll ka na ba?
Opo, tapos na po.
Saan?
Sa Perpetual po.
Perpetual. Mm-hmm. Anong grade ka na ba? Ano na ba status pag-aaral? Ilang taon pa? Anong
May isang sem pa po.
isang sem na lang tapos tapos na.
Opo. Opo.
Very good. Salamat sa Panginoon. Sa hirap at ginhawa, makapagtapos ka na.
Opo.
No?
So anong plano mo niyan after mong mag-aral?
Tunggal ko.
Ma maghanap po ng work na lang.
Maghanap ng work. O, pasensya ka na, hindi kami nakapunta rito kahapon kasi ginabi na kami. Kaya hindi na rin kaya ng mga kasamahan ko, maging ako man ay pagod na rin.
Okey lang po.
Kaya sabi ko bukas ko na lang puntahan si Violi.
Salamat.
Po?
Salamat.
Salamat. Kumain na si Lolo?
Kumain sa po.
Kumain na.
Oo.
Anong ulam?
Manok.
Bangus, manok.
Bangus manok. Wow, mayaman. Marami. Hindi ba pwede isa-isa lang? Bangus muna, tapos mamayang gabi manok naman.
Manok.
Oo.
Pero sabay talaga.
Hmm, sabay.
Eh, hindi bangus. Kagabi manok.
Kagabi manok.
Ngayon bangus.
Ngayon bagos.
Oo.
O, eh, mamayang gabi ano na naman?
Hindi ko alam kung gusto ko karne.
Ah, gusto karne. Paano yan, Violi?
Yung baka.
Bibili po.
Bibili ka. Ay, karneng baka.
Ah, baka.
Baka.
Anong luto?
Uh, yung ano, yung ano,
Ah, adobo.
Nilaga.
Nilaga.
Anong, anong luto, Lola?
ano yung ano, yung lauya, laga o
Ay, lauya. Oh, pigar-pigar, ayaw mo.
ano, bigas-bigas.
Oh, pigar-pigar. Yung sikat na menu ng Dagupan yon, yung pigar-pigar.
Peter.
Oh, no?
Alam ni yan.
Alam na ni Violi.
Ang luto.
Okay, so ayan mga kababayan, sana maging kayo ay masaya rin po sana sa nasaksihan nyo. Pero si Daddy Frankie, mga kababayan, masaya po talaga ako. Kasi nga po, ayan, andito na si Violi. So kailan ka babalik ng Manila, Violi?
Hindi, wala pa po.
Wala nang plano, no? Maging sa ating uh, sponsor, alam ko masaya sila, no?
Opo.
At salamat dahil natsyempohan kita, dahil nagpunta na ako rito nakaraan, pero dahil ang sabi ni Sir, sponsor natin, is iabot ko sa'yo para mapagtapos ka pag-aaral. No, hindi na natin to patatagalin. Violi, uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven thousand five hundred forty pesos.
Ay, thank you po.
Ayan. Yan po ay galing kay Sir uh, Marcelo Binluan. Uh, kababayan natin siya from San Carlos, pero sa ngayon ay nasa U S A na sila.
Maraming maraming salamat po sa inyo sa suporta niyo po sa aking pamilya, kay nanay at tatay ko po. And then humingi din po ako ng ano pat ah, patawad sa inyo nung umalis po ako, iniwan ko sila. Nag-try lang naman po akong naghanap ng trabaho para din po sa kanila po yun, eh. Pero huwag din po kayong mag-alala kasi andito na rin po ako. Hangga't kaya ko po hindi ko po pababayaan yung nanay at tatay ko po. Kasi mahal na mahal ko po sila.
Na.
And then salamat din po sa lahat ng mga tumulong po sa amin. At sa sponsor po pala, maraming maraming salamat din po.
Sir Marcelo.
Kay Sir Marcelo po. Salamat po, sir.
Umiiyak si nanay. Ba't umiiyak si nanay?
Si Minano, magkakakawat mo.
Po?
Ko lang naiiyak.
Naalala ko na. Yung ginagawa siya.
Po? Ano po?
Ya panagarog.
Pagmamahal.
Oo.
Manangarap ni si Kato.
Mm. Sige Lola, happy ka na kasi nandito naman na si Ate Violi.
Opo.
Nangako rin siya na hindi na niya kayo iiwanan.
Mm.
Opo.
Salamat.
Di ba, Lolo?
Salamat, uy. Uncle.
Masaya na. Tsaka, oh, tingnan nyo, maganda na yung upuan.
Oh, oh, oh.
Ay ano, kwarto, malinis na.
Malinis.
Unta malinis naman sikat maglinis man.
Sino?
Si Bioli.
Ah, nilinis ni Violi.
Oh, nilinisan yung Diyos.
Oo.
Oh, very good. Oh, sige Lola, hindi na po ako magtatagal.
Opo.
Mm, sige Violi, thank you ha.
Po, oh, thank you din po.
Okay, salamat.
Salamat.
Message-message ka lang, no? So ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat pong muli. Wala na pong uh, masyadong uh, masabi si Violi at uh, pasensya na rin po kayo. Uh, hanggang doon lang po yung kanyang sinabi dahil ayaw din niya nang magkaroon ng problema. So sana maintindihan din po natin. Kaya maraming maraming salamat. Layunin lang po ng Team Daddy Frankie ay mga pag-abot lamang po ng tulong sa abot ng aming makakaya. God bless po. Tay, alis na po kami.
Opo, salamat.
Lola, ay nanay.
Opo.
Oh.
Opo, o, sige. So ayan mga kababayan, bye-bye po.